May, may, ba- may balita rin po, no, nagkaroon po ng contribution ah, mga mga kontratista sa pagtakbo ng inyong kapatid, ngayon po ay presidente, at kay ah, Sara Duterte. What are your thoughts po on this? Have ah, do you are you aware yung mga ganitong contribution po mula sa mga contractor po na nagbibigay sa ating mga mambabatas?
Well, ah, may naririnig akong ganyan at ah, ang problema kasi, may loophole ang batas natin. Ang sinasabi, kapag yung donor in their individual capacity, mag-donate, kaibigan mo or ah, kamag-anak ninyo or ah, ah, kung anong associate o barkada mo, eh pwede talaga in their individual personal capacity. Pero kung minsan, pati sila, pati kami, hindi alam kung anong ginagawa ng korporasyon nila.
Mm.
Kahit magtanong ka ng magtanong, minsan sinasama sila ng ah, kamag-anak sa isang ah, kumpanya and so on. Yun ang problema kasi talagang ah, pag ah, yung ah, nangungontrata, bawal talaga yun.
Mm.
Pero in the individual name of a person, pwede. Kaya nga pangit tignan eh. Kaya nga sabi ko, paano ba natin tutuklasin to? Kasi mismo yung tao, kung minsan hindi alam.
Mm.
Ayun ang problema.
Mm. Ah, actually, ang sagot sa atin ni Comelec
Okay, blurred.
Pero ang sagwa talaga tignan, hindi dapat talaga kung nakikinabang ka sa gobyerno, eh talagang dapat hindi ka nagdo-donate sa
Chair George yan.
Donate.
politika kasi very influence peddling ang dating.
Correct.
Oo, oo.
Lalo na kasi, it, it, it talaga makikita mo yung paglobo ng dami ng kontrata ng mga donor. Biglang all of a sudden, biglang dumami yung mga napanalunang kontrata after donating. Yun ang ah, malinaw doon.
Pero hindi lang hindi hindi lang kontrata yan ha. Yung iba naman na-a-appoint, di ba?
Mm.
Napapansin ninyo yung ah, malalaking donor biglang nag-a-appoint, na-a-appoint, yung juiciest ah, position sa gobyerno, babagsak sa kanila pagkatapos ng eleksyon.
Maynard Ngu. Oo.
Hindi magandang sistema to.
Oo.
Mm-mm.
Oo.
Talagang masagwa kahit sabihin pa nilang may loophole.